Ano po ba ang ibig sabihin ng chronic kidney disease at urinary tract infection or U T I?
Isa lang pong parte ng chronic kidney disease ang U T I at yun po ang isang sanhi ng chronic kidney disease.
Alam niyo ba na ang isa sa bawat sampung Pilipino ay may chronic kidney disease? Magandang araw, Kabarangay Bell-Kenz. Samahan ninyo ako ngayong episode upang alamin natin ang mga warning signs at mga bantang dala ng chronic kidney disease, pati na rin ang koneksyon nito sa madalas na urinary tract infection or U T I. Makakasama natin ngayon ang isang eksperto sa mga sakit ng bato, isang batikang nephrologist, si Doktora Rhodora Valenzona.
Doray na lang po, yun po ang tawag ng kadamihan po sa akin. At maraming salamat po sa pagkakataon po na makapagsalita tungkol sa sakit na very important po para sa amin at sakit po na bihira po actually pag-usapan, eh, mas madalas pa yung sa puso. Yung problema po sa bato at paulit-ulit at madalas na infection po sa ihi.
Bago tayo magsimula sa mas malalim na diskusyon at talakayan, meron muna tayong segment na tinatawag nating myth or fact. Babanggit ako ng mga ilang common na beliefs tungkol sa C K D at U T I at sasabihin niyo po kung ito ay myth or fact, marites o katotohanan. At konting paliwanag lang kung bakit. Okay, myth number one, ang U T I ay pambabae lamang.
Myth. Marites po.
Kapag nawalang naramdamang sintomas, ibig sabihin ba ay walang problema sa kidney?
Myth po.
Ang pag-inom ng maraming tubig ay sapat na para maiwasan ang C K D.
Um, ano yan? Alanganin po, Dok. Maaari pong myth, maaari pong fact. Depende po sa taong iinom ng tubig.
Sige, papaliwanag natin pa ng mas malalim yan mamaya. Kapag umabot ba sa dialysis, doktora, wala na ba talagang pag-asa?
Wala naman pong walang pag-asa sa buhay. Laging may pag-asa. So myth po ito, Dok.
Lahat ba ng may C K D ay patungo sa dialysis?
Myth po.
Ang herbal supplements ba ay ligtas para sa kidney?
Myth, Dok.
Ang painkillers ba ay safe para sa kidneys?
Depende po. Myth po yan.
Ang huli, ang C K D ay pangmamatanda lang daw.
Myth po, Dok. Wala ho rin pinipili yan kung bata o matanda.
Mamaya, babalikan natin yan at ating pag-uusapan ng mas malalim pa. Ngayon, simulan natin ang ating main discussion para sa mas malinaw na pangunawa, ano po ba ang ibig sabihin ng chronic kidney disease at paano ito naiba sa urinary tract infection or U T I?
Simulan po natin sa U T I. Kasi, uh, yun po ang madalas po na tanong at yun po ang madalas na inaalala po ng ating mga kabarangay. Ang U T I po is infeksyon sa ihi.
Pero kailangan pong maunawaan ng ating mga kabarangay na hindi po lahat ng nararamdaman na kakaiba sa pag-ihi, na hapdi sa ihi, yung masakit ang balakang, yung sumasakit ang puson, o yung parang namamanhid na sinasabi nila, eh urinary tract infection. Kailangan pong mapruweba natin na meron po talagang infeksyon sa ihi. So base po sa simptomas, kung simptomas lang po ang pag-uusapan, ang kadalasan po na nararamdaman na kinukomplain natin ay yung parang mahapdi o mainit ang labas ng ihi, lalo na kung may kasamang lagnat, na malaki po ang posibilidad na infeksyon yun sa ihi. Pero kung po lang nananakit yung balakang, o mabigat yung puson, o parang namamanhid ang pakiramdam ng mga binti-binti, yun po ay wag po nating automatic na sasabihan na infeksyon sa ihi, o wag po natin automatic na iinuman ng antibiotiko o ng gamot para sa infeksyon kasi maaari pong hindi yun U T I. Sa segue po natin sa chronic kidney disease, yung C K D po. Kapag ang U T I po ay paulit-ulit at hindi po nakokontrol, ano po yung warning natin? May numbers po kasi tayong dapat tandaan. Kung lagpas po sa tatlong beses sa isang buwan o tatlo hanggang limang beses sa isang taon ang infeksyon sa ihi na paulit-ulit, ito po ay warning na may iba pa pong problema na maaari pong makauwi sa chronic kidney disease. So isa lang pong parte ng chronic kidney disease ang U T I at yun po ang isang sanhi ng chronic kidney disease. So ano ang chronic kidney disease? Ang chronic kidney disease po, sakit sa bato na irreversible. Chronic, ibig sabihin matagal na pong nandiyan. Para po malaman yun, dalawa po ang tinitignan ng doktor sa laboratorio po. Ang unang-una po yung dugo o yung creatinine po na tinatawag natin. Pangalawa po, at madalas na overlook po, eh yung ihi. Tinitignan po sa ihi yung amount ng protina na nandoon. Mas mataas ang protina sa ihi, mas malaki ang damage sa bato. Pag po ang protina sa ihi o ang percent ng function sa bato, pag kinumpute natin, ay less than sixty percent, nalagpas po ng tatlong buwan. Kahit na po ginamot na ng mga doktor, kahit hinanap na ng doktor anong pinagmumulan, kung lumagpas po yan ng tatlong buwan, ililabel na po yan na chronic kidney disease.
Salamat, Doktora. Ngayon, meron po bang koneksyon ang high blood at diabetes sa chronic kidney disease?
Yes po. Kasi po, kung titignan po natin lahat ng nagdadialysis, sa, hindi lang po sa Pilipinas, sa buong mundo, ang makikita po natin, ang top one cause ng nagdadialysis, diabetes. Susunod po ang high blood. Pero hindi lang po yun. Maaari pong merong sakit sa puso o palyadong puso na makakakos po ng problema sa bato, makakilid sa chronic kidney disease. Sa ngayon po, dumadami po sa atin yung mga overweight, yung mga matataba. Smoking po, kasama na po yung nagve-vape dyan. May lahi po ba tayo na merong nasabihan na may sakit sa bato, may nagdialysis, nagkaroon ng bato sa bato, o nasabihan na palyadong bato? Kung meron sa lahi noon, importante po, lahat ng lumabas sa lahi na yon, kahit na ganong degenerasyon pa, mache-check up po. Kasi risk factor po yan for chronic kidney disease.
Gaya nga ng sabi nyo, late na bago malaman ng pasyente. So ano po ba ang silent signs ng C K D, chronic kidney disease?
Silent sign, very good po yung sinabi niyo, silent, kasi hindi natin pinapansin. Ang pinakamadalas po siguro napapansin ninyo kung yung ihi niyo ay mabula. Yung para bang sa beer na may mabula, foam, foam po.
May foam. Mm.
Kung po yung ihi, maiiba po ang kulay, lalo na po kung kulay tsaa o iced tea o yung Coke po. Kung Coke, medyo matindi na po yung Coke po na nahaluan ng tubig. Yun po ay mga warning signs po na merong problema po tayo sa pag-ihi. Ang mga vague po na signs ay yung hapo, parang mapait yung panlasa, mabilis mapagod, hinihingal. Yun po, minsan hindi natin pinapansin, sabi natin pagod lang, o yung, lalo na kung tumatanda, tumatanda lang. Pero maaari po ang senyales ng sakit sa bato. Ang kadalasan pa pong na-overlook, yung mga mababa ang pula, mga anemic po. Mali din yung sinasabi na humihina yung ihi. Kasi sasabihin nila madalas yung ihi, pero konti-konti lang naman. So, importante rin po na maging maagap para po hindi mahuli sa biyahe.
Babalik tayo dun sa ating myth busting kasi ito yung pagkakataon upang maipaliwanag ninyo ng mas malalim pa. Ang U T I ay pambabae lamang. Pakipaliwanag nga, Doktor Doray.
Ang tama po siguro, mas madalas na mag-impeksyon sa ihi ang babae. Mas madalas ang U T I sa babae dahil sa structure po ng daanan ng ihi at yung mga kapitbahay niya na yung sa puwerta po natin, tsaka dun sa labasan ng dumi natin, magkakadikit po siya. Pag po nagkakaedad ang lalaki, mas dumadalas po ang impeksyon sa ihi ng lalaki. Kadalasan po dahil dun sa lumalaking prostate.
Yan bang pag-inom ng maraming tubig, Doktora? Yan ba'y makakaiwas ng C K D?
Kung wala pa po tayong sakit sa bato, safe po yan. So maganda nga pong iinom tayo ng tubig. Pero as a rule po, maraming tubig po ang kailangan. Pag sinabing maraming tubig, hindi po kasi ako proponent ng eight glasses of water a day. Mm-hmm. Kasi iba-iba yung sizes ng baso natin sa bahay.
Tama.
Mm-hmm. So ang lagi ko pong sinasabi, uso na naman ngayon yung mga water jug, yung mga mineral water, dalawang litrong tubig po. Minimum po yan na tubig na kailangan nating inumin.
Pag umabot ba ng dialysis, o wala na ba talagang pag-asa, o ang lahat ba ng C K D ay patungo doon? Doktora Doray, pakipaliwanag mo nga yung ganong sitwasyon.
Kadalasan po talaga, pag nasa dulong-dulo na ng sakit sa bato, ang i-offer po na sa option sa inyo ay dialysis po. Yung dialysis po, eh pangpalit lang sa trabaho ng bato. Hindi po niya pinagagaling ang sakit sa bato. Dapat po nating maunawaan yan. As of now po, ang best option, syempre, yung mapalitan yung sirang bato, which is i-donate po yung bato sa inyo. However, meron po tayong tinatawag ngayon na conservative kidney management, which means, dahil lalo na po dito sa bansa natin na hindi po kayang mag-dialysis, inisip nila yung pondo.
Or ayaw po talagang mag-dialysis. May option naman po na hindi ho mag-dialysis. Maaari naman pong tumagal din ng walang dialysis, pero dapat matanggap nyo dahil naiipunan ng dumi sa katawan, meron at meron tayong mararamdaman. So in the end, it's a choice po. Ano ang gusto nyong gawin sa katawan nyo? Ano ang napag-usapan nyo ng doktor nyo at ng pamilya nyo na option kung anong gagawin nyo pag umabot tayo sa punto na nandun na tayo sa dulo ng spectrum ng may sakit sa bato.
Tumungo naman tayo sa mga herbal supplements. Ito po ba ay nakabubuti o nakasasama sa ating kidney?
Kung iinom po tayo ng herbal supplement, kailangan po alam natin anong specifically na nandun sa loob. Hindi po pa pwedeng marites lang na sasabihin, oh, ito uminom ako, gumanda yung pakiramdam ko. Importante po yung laman sa loob, lalo na po kung may sakit sa bato. Dahil may herbals po na nakakasira rin ng bato, na nakakaapekto rin po sa bato, lalo na kung hindi na po normal yung takbo ng bato natin. Hindi po porket herbal, sasabihin natural naman to, ay safe po na inumin.
Tama. At uh, yan nga, isa pang sikat, Doktora Doray, eh yung calcium. Bilang isang nephrologist, ano po ba ang inyong maipapayo sa ganun?
Unahin muna po natin yung mga may sakit sa bato na po. Yung mga may sakit sa bato na po, na mababang mababa na po yung porsyento ng bato po natin. Medyo pag sumobra po kayo ng calcium at hindi po na-guide ng doktor nyo yung calcium na iti-take nyo, maaari pong makadagdag sa pagbabara po sa ugat ng puso, sa ugat po natin, mga calcification po na tinatawag natin. Pero pa dun, parang yung mga cholesterol na bumara, dadagdag dun si calcium na makakabara dun sa ugat natin. So yung risk po ng stroke at heart attack sa pasyenteng mayroong sakit sa bato, na malala na ang sakit sa bato, kung dadagdagan natin ng calcium na hindi pa naman kailangan, masama po yun.
Yan pang mga painkillers, Doktora Doray, ano ang masasabi mo dyan?
May mga painkillers po na nakakapangit po o nakakalala, mga celecoxib, yung mga ganyan po na mga klase, dapat po pag-iingatan natin. Hindi ko sinasabing huwag niyong inumin. Ang sinasabi ko lang po, kung kayo po ay iinom nito, make sure lang po na hihingin yung payo ng doktor, ito po ba yung best na painkiller para sa akin?
Doktora, sa mga kabarangay natin na nais maiwasan ang pagkakaroon ng C K D at U T I, ano-ano po ba ang practical na tips kung meron man na pwede nilang sundin?
Lifestyle po, yung exercise, maintaining the right weight, avoiding smoking and vaping. Yung mga may high blood, may diabetes, nasabi na rin po natin, pagbabantay po na hindi po sapat na umiinom kayo ng gamot, dapat makaka-target po tayo ng tamang B P, dapat po makaka-target po tayo na kontrolado yung sugar most of the time. Hindi po, hindi po sapat na umiinom lang ng gamot, eh okay na yun. So again, yung pagbabantay po ni doktor at yung pagmamonitor po ni doktor. Um, yung tubig, na pag-usapan na rin po natin yan. Natural food is best po.
Maraming salamat po, Doktora Doray, sa inyong panahon at pagpapaliwanag sa inyo, mga kabarangay Bell-Kenz. Sana ay may natutunan kayo tungkol sa chronic kidney disease, isang sakit na tahimik pero mapanganib, kaya't mahalagang magpatingin at mag-ingat palalo. Huwag kalimutang i-like, i-share, i-follow ang Bell-Kenz Facebook pages para sa accurate at reliable na health information. Hanggang sa susunod na episode, Paalam po and stay healthy!
Paalam po, stay healthy!